Ano nga ba ang Microfinance N G O Act? Curious ka ba? Stay tuned to find out. Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon para sa iyo. Taong twenty fifteen nang naisabatas ang Republic Act ten six ninety-three o Microfinance Non-Government Organizations or N G Os Act upang matulungan ang mga mahihirap na Pilipinong magnegosyo at makilahok sa iba't ibang entrepreneurial activities. Layunin ng batas na ito na magkaroon ang mga low-income household ng accessible, reasonable at affordable credit programs na magagamit nila sa pagnenegosyo. Under R A ten six ninety-three, tungkulin ng iba't ibang microfinance N G Os na magbigay ng development services para matulungan ang mga borrowers nito in terms of capacity building, kasama na rin ang pagkolekta ng compulsory savings or capital build-up to help its borrowers build their savings fund. Sa ilalim din ng Microfinance N G O Act, ang mga microfinance N G Os ay bumubuo ng iba't ibang loan programs na makatutulong sa mga borrowers start and sustain their small businesses. Sa responsableng pagpapautang, abot kaya ang mga pangarap na negosyo. Tandaan, ang mga microfinance N G Os ay kabalikat mo sa iyong pagnenegosyo. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.